Afternoon everyone, ngayon naman po ay muli tayong tatakbo. Ipagpatuloy po natin ang ating nasimulan at kailangan pa rin tayong malakas, masigla. Kaya kapag naramdaman po natin na ito na yung ating hinahanap ng ating katawan na dito po tayo masaya sa ating ginagawa, huwag po tayong tumigil kasi isa ito sa nagpapasaya sa atin. Ibig sabihin, hindi natin pwedeng uh, ipagpaliban or ipagwalang bahala yung mga bagay na nagpapasaya sa atin. Kasi pag di natin ginawa ang isang bagay na yon, posibleng maging malungkot tayo. Kaya kailangan natin maging pursigido sa mga bagay na gusto natin sa sarili natin. Kaya mga kadauntless, tara na, samahan niyo ako ngayong hapon. In Barangay Atop at tayo ay bibili na ng isda. At naubusan na po tayo ng isda. Yan na lang po yung natira nila. Yan, tsaka to, tsaka yung kaso medyo mahal. Binebentang mga daing dito.